Live pa rin tayo, mga kabravo, dito sa Tapatan sa Tanghalian dito sa Radyo Bravo DWBL 1242 kHz AM at makakasama natin si former City Councilor Attorney Ian Sia at pag-uusapan natin itong may kaugnayan dito sa kanilang natuklasan na meron palang troll army itong si Mayor Vico ayon sa kanilang aligasyon at alamin natin ang iba pang detalye kaugnay dito. Attorney Ian Sia, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali rin, Idol Nep Castillo.
Oo. Attorney, ano po itong press conference niyo nito lamang kaugnay dito sa troll army?
Ah, okay. Una, siyempre, magandang hapon din sa iyong mga tagapakinig.
Opo.
So, yung press con na naganap, makailang araw na siguro ang lumipas. Ang naging topic dyan ay yung natuklasan natin. At salamat din sa iyo, no, dahil sa iyong programa unang lumabas itong balitang ito na nakakalungkot at nakakamangha na sa loob mismo ng Pasig City Hall ginagawa ang isang operasyon ng isang troll army.
Oh, okay. Kababalaghan yun, ha? <laughs> Kababalaghan.
At nakakalungkot dahil mismong ang nakaupong mayor ang nagsasabi na tapos na o lipas na ang dirty politics, ang lumang style ng pamumulitika. Pero apparently, eh, hindi pa rin pala tapos dahil doon nga, mismong City Hall employee pala ang nagbabayad at nagfi-finance ng mga Facebook page na walang ibang intensyon or purpose kundi siraan, sirain ang pangalan at reputasyon ng mga magiging karibal sa politika.
Okay. Disclaimer lang tayo, no, para sa impormasyon ng ating mga manonood at ating tagapakinig. Yung sinasabi po ni Attorney Ian Sia ay nakatanggap po ang inyong lingkod ng isang parcel, no? At ang nakalagay lamang doon ay walang from, kung saan ang galing, kundi to lang sa akin. Oh, well, marami naman mga kaibigan tayo, mga politiko, ang nakakaalam ng eksaktong address ng ating studio, ng ating opisina dahil siyempre minsan pag nagpadala sila ng mga gift, lalo na pag Disyembre. So inaalam nila yung address namin at binibigay naman natin.
At yun nga, isiniwalat natin doon yung laman noong USB na nakalagay. Eh, lahat naman ay pwedeng manghingi nitong kopya. Hindi naman akin to, pinadala lang sa akin. Kaya nanghingi ng kopya sila Attorney Sia at yun nga ay isiniwalat nila sa isang press conference. So kung sino man ang gusto manghingi, eh, pwede nating ipamigay ito <laughs> dahil hindi naman atin ito, no? Pinadala lang sa atin. Oh, so, balik tayo, Attorney Sia, dito sa troll na ito. Lumalabas doon na since 2019 pa na ginagawa ito ng kanyang mga kaalyado?
Lumalabas sa dokumento na nakita natin at pinag-aralan, eh, 2019, ang eleksyon ay Mayo. June, makalipas ang isang buwan, yung Mr. Camposano na tinutukoy doon sa mga dokumento na yon, aba, eh, empleyado na bigla sa ating City Hall, bagamat siya ay lumalabas din sa mga dokumento ay residente sa Bulacan, Sir Nep.
So,
Oo, at yung page na yan, yan ang ginamit upang batikusin, pulaan, siraan ang dating nakaupong Mayor Bobby Eusebio. At hindi lang dyan natapos, so 2019, 3 years later, 2022, re-electionist naman itong nakaupong mayor ngayon at ang kalakatunggali naman niya ay ang three-termer na vice mayor ng Pasig, ang apo ng dating mayor na si Mayor Caruncho, Emiliano Caruncho, si Iyo Caruncho. At noong 2022 tayo naman ay lumahok sa eleksyon bilang kandidato sa pagka-vice mayor. So kami naman, ang kaming dalawa ni Vice Mayor Iyo, ang pinuntirya naman nitong mga troll army na to.
Oh, so lumalabas, naging biktima rin pala kayo nito, no?
Eh, sinabi mo pa, Sir Nep, at buti na lang ay bata pa ang mga anak ko at hindi ko naman sila pinapayagan din na gumamit pa ng social media dahil ang gusto ko eh nakatutok lang sila sa pag-aaral. Dahil yan naman talaga dapat ang pinagkakaabalahan ng kabataan natin, hindi ba?
Pag-aaral.
Ang pag-aaral.
Ayun.
O, eh, imagine mo, Sir Nep, kung yung mga post na yon eh nabasa ng anak ko mismo.
Tama. Yes.
Diba? Siyempre, bilang ama ay masakit din naman dahil ang mga paratang doon eh wala namang katotohanan. In fact, wala nga silang maiparatang sa atin noong mga panahon na yun, kundi ang hiyain lang tayo, gamitan tayo ng mga salitang balbal. Di ba? Isipin mo, tayo ay isang CPA lawyer na naglingkod ng tapat sa mga Pasigueño ng dalawang termino bilang konsihal at matapos yan, eh, patuloy na nagserbisyo. Sasabihan tayo sa FB nitong mga anonymous na mga nagpo-post na to na mga walang mukha, na tayo raw ay bugok, na tayo raw ay corrupt, pero wala namang patunay, ni wala man lang isang piraso ng ebidensya para i-establish yung kanilang mga sinasabi. Di ba? Which is yun ang napakapanganib, no? Kaya nga tayo, di ba? Sir Nep, pag tayo eh maakusahan, dumadaan sa korte at talagang sinusuri ang mga testimonya ng mga testigo kasi maaari nagsisinungaling lang ang isang testigo.
Pati ebidensya.
At pati ang mga ebidensya, no, mga dokumento kasi pwedeng pinagawa lang yan sa Recto.
Correct.
Di ba? Oh, so sa korte, ganun ang proseso. Pero pagdating sa social media, salita lang, walang ebidensya, paratang lang, walang basihan. Pwede nang masira ang pangalan ng isang tao.
Ayun, oo. Alright, so naging biktima din pala kayo nito, Attorney Ian. At sa susunod na Sabado, eh, pag-uusapan natin ang ilan pang mga karagdagang detalye, lalo na pagdating, pag-usapan natin sa susunod na Sabado, pagdating sa crime. Dahil cybercrime, alam natin, cybercrime ang pwedeng isampa dito. Maraming salamat sa iyo, Attorney Sia.
Salamat din, Sir Nep.
Okay, yun po si Attorney Ian Sia, ang tumatakbong congressman ng Lone District ng Pasig City at dating city councilor dito sa Pasig City.